Hello guys. Hanap muna ako ng makain ko. Alam niyo kung bakit nagugutom ako sa kaiikot ko eh. Ayan. Nandito ako sa Texas. Ayan. Dito na naman ako napadpad sa Texas. Tagal ko na hindi ito nakain. Kain tayo. Kain tayo, guys. <laughs> Dito tayo sa Texas. Nagugutom ako. Huwag kayo mag-ano dyan. Guys. Ayan, Texas yan. Tatlong piraso. Sarap. Init-init pa.